Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kumusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating mga sender ang ating babasahin mga kasawi. Nanlalamig talaga ang isang relasyon, lalo na kung may nagpapainit na iba. So, syempre mga kasawi, magbibigay tayo ng tatlong suggestion dito kung bakit nga ba, ayan, nanlalamig ang isang babae sa isang lalaki. So, syempre mga kasawi, ang una-una nating rason kung bakit ganito mga kasawi ay meron ng kapalit ang isang lalaki. Syempre ang isang babae kasi hindi naman ito mawawala ng pagmamahal sa isang lalaki kung talagang wala siyang kapalit sa puso mo. Kaya nagkakaroon ng fall out of love kapag ka meron na silang kapalit na ibang lalaki sa kanilang puso. Kaya ang ending, kapag once na sila ay nakahanap, kahit sila ay nasa relasyon pa, ang nang- kaya ang nangyari ay na fall out of love sila mga kasawi sa kanilang mga karelasyon kasi meron ng kapalit na iba mga kasawi. Yan lamang po yung ating unang rason. Ang pangalawa mga kasawi ay makikipaghiwalay para siya ay malaya na. Alam niyo ba mga kababaihan, minsan kahit na merong karelasyon tapos eto ay nai-inlove na sa ibang lalaki, ang ginagawa nito ay makikipaghiwalay sa kanyang karelasyon. Tapos ang daming mga reason kung bakit siya nakikipaghiwalay. For example mga kasawi, sasabihin niya na marami pa siyang gagawin sa buhay niya, bata pa ito, kaya may mga pwede siyang gawin na hindi niya nagagawa, na hindi ka nakasama niya sa pangarap niya. Mga ganun kasing babae mga kasawi, na talagang kahit sa anong tagal ng inyong relasyon, tapos ito ay may nagugustuhan na ibang lalaki, tapos ang ending, syempre hindi niya lang masabi sa'yo na wala na siyang pagmamahal sa'yo. Ang gagawin niya, alam mo ba kung ano, makikipaghiwalay ito sa'yo para malaya na siya na kung ano ang gagawin niya sa kanyang buhay mga kasawi, para hindi mahalata ng isang lalaki na meron na siyang ibang ginugusto mga kasawi. Para makatakas siya sa isang relasyon ay nakikipaghiwalay siya para lang sabihin na hanapin na muna niya ang kanyang sarili dahil hindi pa ito buo para sa kanyang pakikipagrelasyon sa kanyang jowa mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo mga kasawi ay wala nang exciting. Ayan. Alam nyo ba ang mga kababaihan minsan sa katagalan ng kanilang karelasyon? Alam nyo ba wala na kayong kilig, wala na kayong exciting kahit na nagkikita kayo, kahit na binibigay ng isang lalaki ang talagang one hundred percent na pagmamahal sa isang babae. Alam nyo ba may mga babae talaga na hindi na kontento. Hindi na sila na-exciting kahit na ano pa ang surprise na ginagawa mo. Yung bang wala nang tinira ang isang lalaki sa kanilang sarili para lang maibigay sa isang babae na kanilang tunay na minamahal. Pero yung ending mga kasawi, iiwan ka pa rin ng isang babae sa ere. Dahil hindi talaga ito nakontento sa inyong relasyon kahit na lahat ay Halos binigay niya na sa'yo kahit wala nang matira sa kanya. So yun lang po yung ating pangatlo na rason. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyong tatandaan, may mga kababaihan talaga na kahit matagal ang inyong relasyon, pero alam mo ba, nakikipaghiwalay pa rin ito. Yung bang sasabihin nila na fall out of love sila, pero ang reason talaga is meron silang lalaking pinagpapalit na iba, mga kasawi. Meron silang lalaki na talagang hindi nila nakita sa'yo yung mga katangian na yon at nakita nila sa iba. Sa mga ganitong sitwasyon mga kasawi, alam mo ba, mas maganda na iwasan mo ang ganitong babae. At kung ikaw naman ang isang lalaki, dapat ang gawin mo ay huwag mo nang ipagpatuloy ang iyong relasyon at huwag ka nang maghabol sa isang babaeng ganito yung mindset. Kasi alam mo ba kung bakit? Kahit na ang tagal ng relasyon nyo, pero kung ganito yung mindset ng isang babae, hindi na ako kontento, ang ending maiiwan at maiiwan kang mag-isa. Masasaktan ka, lalo kapag ka tumagal ang inyong relasyon, ikaw lang din yung kawawa sa bandang huli, mga kasawi. Kaya mas magandang aralin mo sa sarili mo na mag-isa, harapin ang bukas na wala na siya, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.